Guys, ito na naman tayo, no? Umagang umaga talaga, guys, paggising ko. My God, nakakagulat. <laughs> Grabe. Ito yung mga mahihilig na gumamit ng trending music dyan. Ito, guys, kasi ang ginagawa ko kasi paggising ko talaga sa umaga ay chine-check ko palagi ang aking reels, ang aking mga videos, aking profile recommendation, support inbox na dapat yun din po yung gawin nyo. Paggising na paggising ko, guys, ay gusto ko talagang ibalita sa inyo kaya hindi pa ako nakapagsuklay. Ayan, baka may muta pa ako dyan. <laughs> Kasi gusto kong i-video ito para alam nyo kaagad at pa-share din po ito para yun sa mga gumamit ng music na ito. Diyos ko Lord, ayan, na-mute na po <laughs> lahat ng aking reels na ginamitan ko ng music na ito. At ang dami-dami ko pang reels talaga na ito yung ginamit ko kasi paborito ko siya, guys. At ang nakikita ko, guys, ang dami-daming gumagamit din ito at ang dami-daming nagkaroon ng viral views din ng music na ito. Kaya i-check mo ang iyong reels ngayon na tingnan mo, 'di ba wala <laughs> nang music niyan. Ako nga, guys, ang dami-dami. Oh, ayan, oh, makikita mo yan, guys. So ayan, oh. Ilang muted music ang nandyan. Ayan, ayan. Ang dami ko. Siguro mga nasa 20 na or 15 ba na real video ang ginamitan ko ng music na ito. Kaya guys, lalo na kapag talaga gumagamit tayo ng mga trending music, ay wag mo talagang kalimutan, araw-araw mo talaga i-check ang iyong mga reels video. Tingnan mo kung may sign na dyan. Sa inyo kasi yung iba red nakalagay, sa akin ganyan lang siya. Pero pag ganyan na may logo na ganyan na sign sa taas ng iyong real video, ibig sabihin na mute na po yan. So pag i-click mo yan, wala na po talaga yung sounds. Huwag kayong mag-alala, guys, kasi pwede mo naman yan siyang i-replace audio. Palitan mo lang siya ng panibagong trending music na kukunin mo sa Reels, tapos may music na ulit ang iyong Reels. Huwag mo lang siyang i-delete kasi sayang ang iyong mga views. So replace lang ng replace hanggat pwede mo siyang i-replace. Kung hanggang kailan niya i-mute, i-replace mo rin ang audio. Ganun lang po siya kadali. So kaya guys, panoorin nyo at i-check nyo ang iyong Reels video. Yung ginamitan mo ng audio ng Selos ni Shaira. Ngayon po, mute na po yan. Mute na po lahat ng gumamit niyan. So, i-check mo na ngayon, guys. Okay? Sana nakatulong itong video ito and please share, follow for more.